Iba talaga ang karisma ng isang David Licauco, hindi lang babae ang kinikilig pati rin mga lalaki.
Ang pogi! Parang gusto kong bumigay.
Chikatezz today.
First out of town appearance ni David Licauco, ngayong taon sa Gapan City, Three Kings Parade. Talagang dinumog si David, kahit na mag-isa lamang siya. Fresh na fresh at mukhang masaya si David, ang hot at pogi niya sa blue polo shirt niya. Kaya hirap kumalma ang fans, walang tigil ang sigawan. Nakakahanga din talaga si David, sobrang humble at sincere, sa kabila ng kanyang kasikatan, kaya daming nagmamahal kay David. Ang bait din, dahil hanggang maari, gusto niya lahat mapagbigyan na magpa-picture sa kanya. Barda lang talaga malakas, kahit walang ganap na magkasama sila, trending pa rin naman sila sa mismong Barda Day. At eto na nga, siguradong excited na ang Barda fans, dahil mapapanood na ang Bardagulan ng Barda, sa Family Feud ngayong Monday, January 8, 2024, 5:40 p.m.
Customers kapag naubusan ng blank ang restaurant. Tubig.
Paano mauubos yun?
Magbigay ng bahagi ng katawan na nagsisimula sa letter S.
Skilay.
Skilay!
Family Feud, weekdays, 5:40 p.m.
Chikatezz today.